Sa kauna-unahang pagkakataon, gumamit ang China Coast Guard vessel ng long-range acoustic device para harasin ang barko ng Pilipinas malapit sa Zambales. Ang malakas na wangwang na yan ng C C G three one zero three ayon sa Philippine Coast Guard ay masakit sa pandinig at paraan ng China para itaboy ang B R P Cabra, lalo na't di kalayuan ay nandoon ang C C G Vessel five nine zero one o ang monster ship ng China. Sa panig ng Armed Forces of the Philippines, malinaw na indikasyon ng pagtaas ng aggression ng China sa West Philippine Sea ang paggamit nila ng sonic device laban sa mga barko ng bansa sa Bajo de Masinloc. Ang hakbang na ito ay naglalantad din umano ng patuloy na iligal na presensya ng China at ang kanilang mas agresibong mga aksyon. Kasama rin dito ang kanilang mapanlinlang na mensahe na nagsasabing bahagi ng kanilang teritoryo ang Bajo de Masinloc.
The long-range acoustic device is an increase in the aggression of the Chinese Communist Party in the West Philippine Sea. It only highlights the illegal presence, their coercive and now more aggressive actions, and their deceptive messaging by saying that Bajo de Masinloc is part of their territory.
Paliwanag pa ni Trinidad, mahalaga ring tingnan ang koneksyon nito sa pag-aresto sa isa umanong Chinese spy na nahuli habang nagsasagawa ng intelligence surveillance at reconnaissance sa mga kritikal na infrastruktura ng gobyerno ng Pilipinas.
Connecting the dots, this will show us also the same deceptive messaging, uh, in the handling of this Chinese national who was arrested conducting intelligence, surveillance, and reconnaissance of government critical infrastructure.
Tiniyak ng A F P ang kanilang patuloy na pagbabantay at pagsiguro sa seguridad ng teritoryo ng Pilipinas sa kabila ng mga patuloy na banta mula sa China.
The Philippine Coast Guard is there, the Philippine Navy, the Armed Forces, the Air Force, the Army, the Navy, we are all there protecting our sovereignty in the West Philippine Sea.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Cath Austria ng one oh five point one Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.